Mapagkakatiwalaan, masipag at makatotohanang serbisyo. Ito ang ilan sa mga magagandang katangian na nakita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kaya itinalaga niyang bagong D I L G Secretary si dating Cavite Governor Jonvic Remulla. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Nanumpa na kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bilang bagong kalihim ng Department of the Interior and Local Government o D I L G, si dating Cavite Governor Jonvic Remulla. Siya ang hahalili kay dating D I L G Secretary Benhur Abalos kasunod ng pagbibitiw nito para tumakbo bilang senador sa darating na Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Ayon sa Pangulo, karapat-dapat si Remulla sa posisyon. Patunay anya rito ang mga naipatupad at napagtagumpayan niya sa probinsya ng Cavite sa loob ng mahabang panahon na panunungkulan nito. Lalo na't inuuna niya ang kapakanan ng kanyang nasasakupan bilang ganti sa tiwalang ibinigay sa kanya ng kanyang constituents. Dahilan anya para siya ang maging susunod na S I L G. Hindi na rin daw kailangan pang isa-isahin ng punong ehekutibo ang mga dapat gawin ni Remulla bilang bagong D I L G Secretary. Dahil alam niyang batid na niya ito, lalo na ang pagtiyak sa kaligtasan ng mga Pilipino at para maging epektibong frontliners ang mga lokal na pamahalaan. Ayon sa bagong talagang kalihim, kabilang sa tututukan niya ang pagsasaayos sa hanay ng pulisya. Gayon din ang pagpapatupad ng structural changes sa NAPOLCOM. Pero ang mas bibigyan anya ng pansin ang operasyon ng POGO sa bansa, lalo na't dapat nang tumigil ang operasyon ng mga ito sa December thirty-one. Kaya titiyakin niya raw na magiging mahigpit ang pagbabantay rito ng mga L G U.
I will visit each and every one personally and padlock the premises and make sure that they are closed. Mm, Each and every one.
Sir, yung POGO sa Island Cove, allegedly nag-ooperate.
I will be, that will be the first one to be closed. And correction, it's not ours. <laughs> It was our property, but it's not ours. But that will be the first one closed just to show a proof of sincerity that I will start with my province and make sure that it is closed.
Bagaman hindi naman daw maituturing na growing concern ngayon ang droga at krimen sa bansa, hindi pa rin ito ipagkikibit-balikat ng pamahalaan at patuloy na tutugunan ng kanyang liderato.
It's not a growing concern, it's a continuing concern. It's a continuing concern. Um, crime statistics are actually down. Drug calls are actually up. Um, our main concern now is to set up a system of reporting, like a national nine one one system that will benefit the entire country. What we have now is a mishmash of one city and one municipality having different systems. So we want to create an integrated approach into reporting incidences all over the country.
Kumpiyansa naman si Remulla na iiwan niya ang Cavite ng nasa mabuting kalagayan matapos ang paninilbihan dito ng nasa dalawamput siyam na taon. Labing isa't kalahating taon dito ay ang pagiging gobernador. Si Cavite Vice Governor Athena Brianna Delgado Tolentino naman ang magiging bagong gobernador ng lalawigan. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.